Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa unang sulyap pa lang, ramdam ko na ang lamig na gumapang sa aking balat. Habang nakatayo ako sa harap ng maliit na bahay na tila kinalawang na sa paglipas ng panahon. Ang mga dingding na yari sa kahoy ay tila humihinga sa bawat pag-ihip ng hangin. At sa loob nito, nandoon siya, ang inang matagal kong hinintay na bumalik mula sa ibang bansa. 7 taon ang lumipas mula nang huli ko siyang makita. 7 taong puro sulat at tawag lang ang naging tulay namin. Ngayon, nasa harap ko na siya. Ngunit ang pinakamapait na tanong ay bumalot sa puso ko. Bakit para bang wala siyang kilala sa akin? Pagbukas ng pinto, naamoy ko ang halimuyak ng nilulutong adobo. Isang amoy na dati sumasalubong sa akin tuwing uwi ako galing eskwela. Ngunit ngayon, parang amoy na lang ito ng nakaraan na hindi ko na muling maangkin. Ngumiti siya sa akin, pero iyon ay ngiting ibinibigay mo lang sa isang estranghero. "Anong kailangan mo, iho?" Tanong niya na may magaan na tinig. Para bang kinaga ang dibdib ko sa mga salitang iyon. Naghintay ako na matauhan siya, na bigla niyang maalala ang mukha ko. Ngunit wala, puro tanong at pag-alinlangan lang sa kanyang mga mata. Sinubukan kong ngumiti. Pilit kong tinago ang panginginig ng boses ko. "Ma, ako to, si Daniel, anak mo." Sandaling natigilan siya, tiningnan ako mula ulo hanggang paa. Bumuntong hininga siya at umiling ng marahan. "Pasensya na, iho, pero wala akong anak na Daniel." At doon nagsimulang magbuhos ang ulan, parang nakikiayon sa bigat ng langit sa puso ko. Hindi ko alam kung alin ang mas mabigat, ang makita siyang muli o ang maramdaman na hindi niya ako kinikilala. Sa sulok ng mesa, napansin ko ang isang lumang larawan na nakapatong sa basag na frame. Larawan iyon ng isang batang lalaki na karga ng isang babaeng may parehong ngiti niya. Pero sa larawang iyon, masaya ang mga mata niya, hindi tulad ngayon na puno ng pagkalito. At sa likod ng larawang iyon, nakasulat ang isang petsa at isang pangalan na hindi akin. Habang bumabalot ang katahimikan sa pagitan naming dalawa, may narinig akong kaluskos mula sa likod ng bahay. Parang may ibang tao pa roon, o baka may tinatago siya na hindi ko alam. Dahan-dahan akong lumakad papunta sa pinagmulan ng tunog. Ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang na para bang may pumipigil sa akin. Sa bawat paglapit ko, lalong lumalakas ang pintig ng puso ko. Hanggang sa maramdaman ko ang malamig na hangin na dumadaan mula sa likod ng bahay. May maliit na pintuan sa dulo ng pasilyo. Bahagyang bukas ito, at mula roon ay sumisilip ang liwanag ng kandila. Isang anino ang gumagalaw sa loob, mabagal, maingat. Para bang may ayaw makita o mahuli. Hinila ko ng marahan ang pintuan.
Ngunit bago pa man ito tuluyang bumukas, narinig ko ang tinig ng ina, o ng babaeng dapat ay ina ko. "Daniel, huwag ka nang pumasok diyan." Napalingon ako sa kanya, gulat na gulat. Paano niya nalaman ang pangalan ko, kung sinasabi niyang hindi niya ako kilala? Lumapit siya ng mabagal, hawak-hawak ang laylayan ng kanyang lumang palda. Nakatingin siya sa akin na para bang may pinaglalabanan sa kanyang isipan. "Umalis ka na, hindi ka ligtas dito." Bago ko pa man maitanong kung bakit, isang batang lalaki ang lumabas mula sa likod ng pintuan. Pareho kaming natigilan. Ang bata ay halos kaedad ko noon nang huli akong makasama ang aking ina. At ang mas nakakagulat, kamukha ko siya noong bata pa ako. Maging ang nunal sa ilalim ng kanyang kaliwang mata. Pareho. "Ma, sino siya?" tanong ng bata, hawak-hawak ang laylayan ng babae. Hindi siya sumagot kaagad, at sa halip ay hinila ang bata papalayo sa akin. "Anak, pumasok ka na sa kwarto at isara mo ang pinto." Sumunod ang bata, ngunit bago siya tuluyang pumasok ay sumulya siya sa akin. Isang sulyap na puno ng pagtataka, at parang may pagkakakilala. Pagkatapos ay naiwan kaming dalawa ng babae. Ramdam ko ang tensyon na sumisiksik sa pagitan namin. "Ma, ano to? Bakit may batang kamukha ko sa bahay mo?" Umiling siya, at sa kanyang mga mata ay may luha na nagbabadyang pumatak. "Daniel, may mga bagay na hindi mo kailangang malaman." Napakagat ako sa labi. Pilit pinipigil ang pagsabog ng damdamin. "Anong ibig mong sabihin? 7 taon kitang hinintay. 7 taon akong nagtanong kung kailan ka babalik." Umiling siya ulit, ngunit sa pagkakataong ito, may panginginig na sa kanyang boses. "Hindi ako umalis para lang sa trabaho. Umalis ako para tumakas." Tumakas? Mula kanino? Bakit? Nagtatanong ang isip ko, pero natatakot akong marinig ang sagot. Bago ko pa man masabi ang kahit ano, narinig naming pareho ang yabag mula sa labas ng bahay. Mabilis siyang lumapit sa bintana at sumilip. Agad niyang isinara ang kurtina at tumalikod sa akin. "Daniel, magtago ka." Ano? Bakit? Magtago ka na lang, anak, para sa ikakaligtas mo. Wala akong nagawa kundi sumunod. Pumasok ako sa maliit na aparador sa gilid ng sala. Mula roon, nakikita ko ang siwang ng pintuan at bahagyang tanaw ang nangyayari sa labas. Bumukas ang pinto, at isang lalaking matangkad at nakasuot ng itim na jacket ang pumasok. May dalang maliit na supot at malamig ang tingin. "Ina, may dinala akong gamot para sa bata," sabi ng lalaki. Mababa at mabagal ang boses. Tumingin siya saglit sa paligid na para bang may hinahana. "May kasama ka ba?" tanong niya. Umiling ang babae. "Wala, ako lang." Ngunit nakita ko kung paano siya bahagyang nanginig habang sinasabi iyon. Alam kong nararamdaman niyang nasa loob lang ako, nakatago. Lumapit ang lalaki sa mesa, inilapag ang supot, at tiningnan siya ng matalim. "Alam mo kung anong mangyayari kapag nagsinungaling ka." Bago pa man siya makasagot, Humugot ng maliit na kutsilyo ang lalaki at tinusok ang lamesa. Umalingawngaw ang tunog nito sa buong bahay. Pagkatapos ay tumalikod ang lalaki at dahan-dahang lumabas. Nang masigurado ng ina na wala na ito, mabilis niyang binuksan ang aparador. "Daniel, kailangan mong umalis ngayon din. Anong nangyayari? Sino yon?" Walang oras para magpaliwanag, pero hindi ka ligtas dito, lalo na kung malaman niyang nandito ka. Hinawakan niya ang braso ko, mahigpit, at halos kaladkarin papunta sa likod ng bahay. Ngunit bago kami makalabas, narinig naming muli ang yabag mula sa labas. Ngayon ay mas mabilis, mas mabigat, at kasabay nito, ang tinig ng batang lalaki mula sa loob ng kwarto. "Ma! Ma, may tao sa labas ng bintana ko." Napatingin kami sa isa't isa ng ina ko. At sa titig na iyon, alam kong hindi na kami makakatakas ng hindi nalalaman ang buong katotohanan. Bago pa man kami makagalaw, isang malakas na kalabog ang yumanig sa dingding ng bahay. Sinundan ito ng pagbukas ng pinto sa kwarto ng bata, at ang sigaw niya ay pumuni sa hangin. "Ma! Tulong!" Mabilis na kumawala ang kamay ng ina ko mula sa pagkakahawak sa akin. Tumakbo siya papasok sa kwarto, at sinundan ko siya kahit hindi niya sinabi. Sa loob, nakita ko ang batang lalaki na hinahatak palabas ng bintana ng isang lalaking may takip ang mukha. Nakapasok na kalahati ng katawan ng lalaki sa kwarto, at mahigpit ang kapit niya sa bata. "Bitawan mo siya," sigaw ng ina ko, sabay hablot sa braso ng lalaki. Pero masyadong malakas ang kalaban. Sa isang iglap, napaluhod ang ina ko sa sahig. Hawak ang tiyan niya na tila nasaktan. At doon ako kumilos. Hinila ko ang bata mula sa pagkakahawak ng lalaki. Nadulas ako sa sahig, pero nagawa ko siyang mabawi. Ang lalaki, galit na galit, ay sumugod sa akin. Kumakabog ang dibdib ko, at sa likod ng isip ko, alam kong wala akong laban. Pero bago siya makalapit, may malakas na putok na umalingawngaw. Napatigil kaming lahat. At sa pintuan ng kwarto, isang matandang lalaki ang nakatayo. May hawak siyang baril, at diretso ang tingin sa taong nakamaskara. "Lumabas ka bago ako magbago ng isip." Mabagal na umatras ang lalaki, dumaan sa bintana at nawala sa dilim. Naiwan kami sa gitna ng malamig na katahimikan. Tanging hingal at kaba ang marinig. Lumapit ang matanda sa amin, at tinulungan niyang tumayo ang ina ko. "Hindi pa sila titigil," sabi niya sa mababang boses. "Tapos na ang oras ng pagtatago, kailangan nang sabihin sa kanya ang totoo." Tumingin sa akin ang ina ko, mga matang puno ng luha, takot at pangungumpisal. "Daniel," mahina niyang tawag. "Hindi lang ako ang tinakasan ko noon, kundi ang mga taong may karapatan sa'yo." Bago ko pa man maunawaan ang ibig niyang sabihin, narinig naming muli ang mga yabag sa labas. Pero ngayon, hindi lang isa, marami na sila. At kasabay nito, ang mahihinang katok na parang musika ng banta sa pintuan ng bahay. Muling kumabog ng malakas ang puso ko, habang unti-unting lumalakas ang katok sa pinto. Ang bata ay mahigpit na kumapit sa akin, nanginginig, habang ang ina ko ay nakatingin lang sa pintuan na para bang inaabangan ang hindi maiiwasang mangyari. Ang matandang lalaki ay dahan-dahang umatras patungo sa sala. Hawak pa rin ang baril, at sinenyasan kami na manatili sa likod niya. Kapag binuksan ko to, tatakbo kayo sa likod, diretso sa kakahuyan. Huwag na kayong lilingon, mariin niyang sabi. Pero bago pa man niya maabot ang seradura, isang boses mula sa labas ang umalingawngaw. Malamig, mabagal, at may halong panunuya. "Daniel, anak." Para akong binuhusan ng yelo sa narinig ko. Hindi yon ang tinig ng kahit sino sa alaala ko. Pero ang paraan ng pagsambit niya ng pangalan ko, para bang matagal na niya akong hinahana. Mabilis kong tiningnan ang ina ko. Namumutla siya, at sa gilid ng kanyang mata, may luha na. "Daniel, pakinggan mo ako, anuman ang marinig mo, huwag kang maniniwala sa kanila," bulong niya, halos hindi marinig sa ingay ng pag-ulan. Sa labas, nagsimula nang umalog ang pinto, at ramdam ko na malapit na itong bumigay. Ang hangin ay may dalang halimuyak ng lupa at usok, parang bagyong paparating. Sa loob ng bahay na iyon, tatlo kaming nakatayo, ako, ang batang kamukha ko, at ang babaeng minsan kong tinawag na ina, na naghihintay kung sino ang unang gagalaw. Sa mismong sandaling bumukas ang pinto, isang malakas na hangin ang pumasok, sinundan ng mga anino ng mga taong matagal nang humahabol sa kanya. At doon ko naintindihan, hindi lang siya tumatakbo mula sa kanila, kundi tinatago rin niya ako mula sa katotohanan na maaring magbago ng lahat.